Hi guys! So, hi! Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Andito nga ako sa Concepcion dahil pupunta tayo ng police station. So, ayan. As you can see, basa ang ating kalsada, no? Umulan po kasi dito at maulan po talaga sa panahon ngayon. Pero wala po makakahadlang sa atin, ano? <laughs> O, ayan guys. So, sa mga taga San Mateo at gustong kumuha ng police clearance, ganito lang po kadali pumunta doon para sa mga hindi nakakaalam. Pagdating niyo po ng Concepcion, pwede po kayo sumakay dyan. Pwede pong E G, pwede rin jeep. Yung mga biyaheng pamuntalban. Then pagsakay nyo, sabihin nyo, doon kayo sa munisipyo bababa.
Pinapakuha lang ko sa sabihin mo din wala kaya
At ibababa na nila kayo doon.
pinakuha ko dito kanya hindi ka makalit.
So, ayan, nasa biyahe na tayo guys. O, diba?
Hindi, alam yung Mary.
Sarado pa ang iba.
Sabi ko,
Pag sa pamilya.
Pwede pwede yung makaawa na natin.
Ako, ako na lang po. Na lang ako.
Awa na. Kasi din ako sa kanya, wala na.
Sabi ko ako, bumalik na ako.
Ano ba yung mga galing ano eh, Daang Bakal?
Oo.
Pinahinto na?
Nagawa ng bagay ng
Dapat, hindi na lumalabas ang galing tabay.
pauwi na lang
Ay hindi, batasan pala muna eh. Batasan, magagaling mga batasan.
Wala na, pinagtap na.
Hindi nakatawid.
Sagad na sa amin San Mateo para magaan. Dapat sa kanila. Masasayang ang gas.
Hindi nga eh. Siyempre po kayo hindi niya alam.
Tara, Montalban po, Lube! Tara, pasok kayo, Montalban po, Eastwood! Montalban po, Eastwood, Lube! Makakaw po, maluwag po, maluwag! Oo, oo, oo. Hindi po, magagaling. Tara, huwag na lumarang. Ang kulit mo naman. Opo, maliit po, pasok po kayo, tara! Pasok lang po kayo, maluwag po yan, sir, ma'am, tara! Maluwag na maluwag po yan, makakaupo kayo dyan.
Hindi naman sila sila magreklamo na kung ano.
Sige, morning.
So, hi! Andito na tayo sa munisipyo ng San Mateo Rizal. Patawid na tayo. Maglalakad lang tayo papunta dito na. Dito lang din ang madali lang talaga hanapin yan, guys. Actually, sa kabilang side talaga yung police station. So, dun tayo pupunta.
Na tayo.
A few minutes later.
So, ayan. Nakabayad na po tayo sa seven eleven. Diretso na tayo ng police station. Ayan. Tatawid tayo. Tatawid tayo dun, guys. Ayan.
So, ayan, after twenty minutes, nakuha na natin ating police clearance.
Guys.
Sandali lang pala, guys. Kaya punta na kayo dito. Yun lang. Thank you for watching.